Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa klase ng lasong hindi ka makahinga. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, may iba't ibang uri ng lason ang ginamit ng mga sundalong Hapon bilang patibong sa kanilang mga tinagong kayamanan. At ang bawat isa sa mga ito ay may iba't ibang epekto sa ating pangangatawan. May mabilis umepekto at meron na ring may katagalan ang pagkalat nito. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, nais niyang itanong kung anong klaseng lasong patibong ang nakakapagdulot ng hirap sa paghinga o hindi ka makahinga. Sapagkat base sa aking sariling pag-unawa sa kanyang komento na ito, meron silang hukay na umaabot ng anim na metrong lalim. At sa lalim na ito ay hirap silang makahinga dahil sa lason. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa klase ng lasong nagdudulot ng hirap ka sa paghinga o hindi ka makahinga. Ang masasabi ko dito ay isa itong uri ng nakakalasong gas. Meron itong main source o pinanggagalingan. At habang tayo ay lumalapit dito, lumalakas naman at mas lalong tumitindi ang lason hanggang sa hindi na natin kayang ituloy ang ating paghukay. Ang isang karaniwang estilo ng mga sundalong Hapon para magkaroon ng natural na lasong gas ay gumamit sila ng mga patay na hayop at maging mga tao. Isinama nila ang mga ito sa loob ng chamber o kwarto na kinalalagyan mismo ng kanilang mga kayamanan.
At sa pagdaan ng mahabang panahon, ang mga naagnas na katawan ng mga patay na hayop at tao ang siyang naging gas. Napakadelikado ng gas na ito kapag ito ay ating nalanghap. Maliban dito ay napakabaho na rin ang amoy nito. Maaari na rin na ang ating naengkwentrong lason ay kemikal na sadyang hinalo ng mga sundalong Hapon sa lupa. Pero ang mas malalang epekto nito ay kapag lagi natin itong hinahawakan o nadidikit sa ating balat. At ang unang sintomas na ang lupa ay kontaminado ng nakakalasong kemikal ay sadyang makati ito sa ating balat. Ang pinakadelikadong uri ng lasong patibong ay ang mga nakasilid sa mga maninipis at madaling mabasag na mga bote. Ang mga ito ay naglalaman ng kemikal na kapag nabasag, ito ay magiging isang gas na kapag ating nalanghap ng direkta, tayo ay siguradong tepok. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Base sa aking sariling opinyon, ang uri ng lason na naengkwentro ng ating ka-T H dito ay isang nakakalasong gas. Maaaring meron itong isang kwarto o silid sa ilalim na pinanggagalingan ng nakakalasong gas na ito. At habang tayo ay lumalapit dito, lumalakas naman at mas lalong tumitindi ang lason hanggang sa hindi na natin kayang ituloy ang ating paghuhukay. Meron na akong ginawang isang nakaraang video kung paano natin ito solusyonan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod.
Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwen Hana Lumayno, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerulod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo the Third Ripalda. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.